Para mapalawak pa ang benepisyong hatid ng turismo pagdating sa ekonomiya o kabuhayan ng isang lugar, patuloy ang assessment ng Department of Tourism Region 3 sa iba pang lugar sa Central Luzon na pwedeng ma-develop bilang bagong tourist destination.
It's supposed to be inclusive and balanced for all, especially for the road less traveled destinations. So that's why we're doing assessments, we're doing visits for us to see how prepared and what else should be done in order to address kung meron na rin siyang touristic character.
Anya, marami silang nadidiskubring mga bagong lugar. Ang Region 3 ay binubuo ng 7 probinsya at bawat isa ay may kakaibang mga lugar na maipagmamalaki, tulad ng Pampanga na kilala sa mga masasarap na pagkain. Kasunod ng pagkadiskubre ng tourist destination ay ang rekomendasyon naman sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, lalo't kung ito ay nangangailangan ng paglalatag ng infrastruktura, gaya ng resting areas na maaring paglagian ng mga turista. Katuwang ng kagawaran ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang isinasagawang assessment.
It goes hand in hand, no? Sometimes sabihin nila sa amin, or kung minsan kami nakaka-discover. So, through word of mouth, kunyari, like, nabasa din namin sa social media and we're going to check, no? Like in Zambales now, the very famous now is glamping, no? It's an overnight stay in an island.
Binigyan din ng DOT Region 3 na nakadepende sa isang komunidad ang pagtanggap sa pagiging tourist destination. Bukod sa infrastruktura, malaking bentahe sa rehiyon ang connectivity sa tulong ng airport sa Clark, Pampanga. Maging ang mga kalapit na probinsya ay nakikinabang mula dito. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.